Mag-ingat sa mga ganitong modus sa Facebook. Mga Lods, etong mga nakaraang araw ay sunod-sunod ang mga natatanggap ko na notification na tulad niyan. Ang pangalan nito ay "We Remove Your Post, See More." Mm. Na ang sabi dito, kapag clinick mo, your page will be disabled because someone has reported you for not complying with the terms of service. At ito pa mga Lods, ang pangalan naman nito ay "Content Went Against Our Policies." O ayan ha, akala mo tunay talaga. Kapag i-click mo yan, ay makikita mo na page lang yan. Na sabi, your page is breaking our terms and conditions. Ang nakalagay dito, uploading eighteen content using copyrighted video or music, abusing or insulting. Tapos, your page has been restricted from others. At eto pa, if you think we're restricted by mistaken, you can submit request for review here. O, tapos eto link. Nako mga Lods, wag na wag yung pipindutin yan. At ang sabi po ay, note, request can only be accepted from individual. Full control of the page. Wow, talaga i-control nila yung page. Page managers cannot be accepted. If you request for review, your page will be made visible within six hours. If you do not request review within forty-eight hours, your page will be permanently deleted. Thank you for using Meta Services. Mga Lods, ito po ay isang page lang. Hindi po siya si Facebook. At note po ha mga Lods, take note. Hindi po nagsasend si Facebook ng notification. Sa email lang po, nag-email lang po si Facebook at makikita na lang natin sa ating account na hindi na po nag-work ng maayos ang ating mga account. Doon natin malalaman na there's something wrong. Kaya mga Lods, huwag pong magki-click ng mga link na ibinibigay ng mga hacker kasi ito pong mga ito ay isang hacker lang. Yan ang mga modus para manakaw ang ating mga data at account. Kaya marami pong nahack or nananakaw ang account or page kasi marami pong excited po na i-click yung mga link at ini-enter po ang mga password nila. Eto mga Lods ha, take note po, hindi po magtatanong si Facebook ng ating mga password kung hindi po kayo mag-i-insist po sa kanya. Like kunwari kung may gagawin kayo, may papalitan po kayo mga data na kailangan po ay hihingi po si Facebook ng mga password ninyo. Ayun mga Lods, pakishare po sa ating mga friends and followers nang sa ganun po ay makatulong din po tayo sa kanila at ma-aware po sila sa mga laganap po na to kasi nga baka mamaya ay tal- isa po sila sa mananakaw ang mga account or makahack ang mga account. Ayun mga Lods, sana po ay nakatulong. Follow for more. God bless.